Nagkasundo ang Pilipinas at Japan na paiigtingin pa ang kooperasyon pagdating sa maritime security sa gitna ng tumitinding hamon sa rehiyon. Sa bilateral meeting nina Japanese Foreign Minister Takeshi Iwaya at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, kinundena ng Tokyo ang paulit-ulit na agresibong aksyon ng ibang mga bansa sa South China Sea. Ang pagbisita ni Iwaya ang kauna-unahang high-level visit mula sa Japan ngayong taon. Pagtitiyak pa ng Tokyo, makakaasa raw ang Manila na ipagpapatuloy ng Japan ang security assistance nito sa Pilipinas. Noong twenty twenty-four, nakatanggap ang Pilipinas ng higit six hundred eleven million pesos para sa defense equipment ng Air Force at Navy.
あの南シナ海において、まあ、緊張を高める行為が繰り返されているということについ ては深刻 に懸念をは、力による一方的な現状変更の試みや、地域の緊張を高め るいかなる 行為に強く反対をいた しますとともに。
I am gravely concerned that actions heightening tension in the South China Sea. Japan strongly opposes any attempt to unilaterally change the status quo by force or build up tension uh, in the region.
Iginiit din ng Japan na isinusulong nila ang pagpapatuloy ng trilateral partnership sa U S at Pilipinas kay U S President Donald Trump. Si Iwaya ang magiging kinatawan ni Japan sa inauguration ni Trump. Dagdag naman ni Manalo, bukas ang Pilipinas na palawakin ang maritime security partnership nito sa iba pang mga like-minded states.
The Philippines and Japan will continue to pursue our efforts uh, at uh, various types of cooperation with other countries, including.
Nag-courtesy call din ng Japanese top diplomat kay Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang ngayong araw. Samantala, nagkaroon din ng pagkakataong makapag-usap sina Pangulong Marcos at U S Vice President Kamala Harris para talakayin ang estado ng Philippine-U S ties. Ipinahayag din ni Harris na umaasa siyang magpapatuloy ang defense commitment ng Amerika sa Pilipinas na nasimula ng Biden administration. Binalikan din ng V P ang kanyang makasaysayang pagbisita sa Palawan noong twenty twenty-two, ang kauna-unahang beses para sa isang high-level U S official. Sa katatapos lang na trilateral meeting nila Pangulong Bongbong Marcos, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba, tiniyak ng tatlong leader na kailangang magpatuloy ang trilateral cooperation. Sa January twenty, nakatakdang manungkulan si U S President-elect Donald Trump at umaasa ang Pilipinas na magpapatuloy ang magandang samahan ng tatlong bansa sa ilalim ng Trump administration. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.